Puspusan pa rin ang training ni pambansang kamao Manny Pacquiao para sa ikaapat nilang laban ni Juan Manuel Marquez. Pero hindi tulad nung nakasanayan, pinili ni Pacquiao na tagalan pa ang kanyang training sa Pilipinas. Mula sa General Santos City, may news to go si Mark Zambrano live. Mark?
Lala, ayon kay pambansang kamao Manny Pacquiao, pinili niyang mag-extend ng training sa General Santos City dahil nababagay ang mainit na klima sa kanyang pagpapakondisyon para sa laban nila ni Juan Manuel Marquez sa Disyembre. Dagdag pa ni Pacquiao, kumpara sa Baguio City at Manila, mas konti raw ang mga distraction sa GenSan, lalo na sa aspeto ng kanyang gym training. Ayon naman kay Coach Buboy Fernandez na namamahala sa training ng eight-weight Division World Champion dito sa GenSan, hindi naman nahuhuli sa training schedule si Pacquiao. Magpapatuloy pa rin naman ang training ni Pacquiao sa Wildcard Gym sa Los Angeles pagkatapos ng training dito sa GenSan. Ayon kay Fernandez, dahil sa maagang umpisa ng training ni Pacman dito sa GenSan, malamang na diretso na sa sparring session si Manny pagdating sa L A, na bahagi na ng kabuuang eight-week training schedule na nilatag ni Coach Freddie Roach. Hindi naman pinansin ng Team Pacquiao ang mga kritikong nagsasabi na dapat mamili na lang si Pacquiao sa boxing o politika. Si Manny lang daw ang nakakaalam na mabuti para sa kanya. Hindi din naman pinap- pinapabayaan ni Pacquiao ang kanyang trabaho sa ring at responsibilidad sa Kongreso. At yan muna ang latest mula dito sa General Santos City. Lala?
Maraming salamat, Mark Zambrano.